Yung aking lemon, oh, namatay na. Itatry kong i-plant. Ililipat ko dito. I'll try. Namatay na siya. Nag-dry siya sa loob ng Titingnan natin kung mabubuhay. Sana mabuhay pa siya. Sayang naman, dami na nga flower nun eh. Tapos namatay lang. Nag-dry siya. Diba, sayang naman. Tingnan nyo guys, oh, namatay. I-replant natin siya guys. Sana mabuhay pa siya. Tanggalin natin yung nalantang dahon. Ang dami na siya dati. Ang dami niya ng ano, ang dami niya ng dating ano eh. Namulaklak na siya dati eh. Tapos yun, namatay. Lalagay natin ito for citrus. Sana mabuhay pa talaga. Kasi sayang naman, ang mahal ng bili ko dito. Tapos mamamatay lang siya. Mamamatay ka lang. Huwag ka naman ganyan. Ha? Ang mahal-mahal ng bili ko sa'yo. Sana mabuhay pa. I-revive natin. Diba? Crispy na yung mga dahon niya eh. Namatay siya kasi kinakain din kasi kahit nasa loob ng bahay, kinakain ng slugs. Hindi ko alam bakit nakakapasok ang slugs doon sa loob ng bahay. Kahit saan kaya yun nanggagaling. Ano, patay na. Wala na, nag-dry na, oh. Sana mabuhay ka pa.
May mga tinik ka pala, no? Tanggalin natin yung mga bulok mong dahon, baka sakali. Matinik ka pala. Ah, matinik pala tong ano na to. Ay. Matinik siya. Buksan natin isa pa. Ito. Ay. Hindi talaga ako nabubuhayan ng halaman. Ewan ko ba? Itong lemon na to. Ito pang UK weather naman to eh. Bakit? Ay. Lagyan natin ng pagkain. Ay, maganda-ganda ng panahon. Whoop! Ito. Ma-sharp pala ang ano nito, no? Ang bunga. Ang ano, sanga-sanga. Try natin i-revive. Baka sakali. Ika'y mamunga pa uli. May bato.
Yan, tapos anuhin natin siya. Ayan, pabalik natin. Lalagay natin to uli para alam natin. Ayan, tapos magtatanim tayo ng buto, guys. Ito. Itsura ko. Hirap mo naman matanggal, uy. Ayan. Lagyan natin ng compost. Compostela. Basa siya, basa. No need ng wateran. Guys. Ayan. Tinanim natin. Dagdagan natin ng, ay, naku, naging dalawa. Dagdagan natin ng lupa. Ayan. Lagyan natin ng lupa. <laughs> Hindi talaga tayo expert, oh, magtanim-tanim. Tingnan lang natin kung tutubo. Pag hindi, hindi. Ayan.
Makalat palang pagtatanim eh. Maganda na kasi ang weather pagtanim ngayon. Kaya, tatanim na natin. Ayan. Oh. Susunod natin itatanim ang onion. Pwede pa siguro ang onion. Cucumber. Lagyan natin ng hole. Sana tumubo kayo. Ayan. Tingnan na nga natin. Ay, ganito pala. Sana tumubo. Ang liliit. <coughs> Cucumber. Isa-isa. Madami kasi hindi naman lahat ito talaga is tutubo, kaya madami dapat tinatanim. Ayan. Takpan. Sumobra. Balik natin. Takpan natin. Ayan. Okay na. This one is cucumber. Tapos, cucumber, ibalik natin dito. Ah, hindi na pwede ang ano, ang talong. Kulang na sa talong. Carrots, wag na yung carrots. Yan na lang muna.
Yan lang, cucumber at saka ano. Sige na nga, i-try na natin yung talong. Baka tumubo pa din naman yung talong. Malay mo, di ba? Late na kasi. Eh, tinamad kasi ako magtanim noon kasi ang ginaw, ang lamig. Although sa loob lang naman ng bahay yan itinatanim. <laughs> Katamaran lang talaga ang pinairal. Kaya yan. Bibili na lang ako yung ano, nag-grow na. Natin tong talong. Tingnan natin ngayon, ano, seeds ng talong. Ayaw mo lumabas. Tingnan. Ay, ganyan pala ang ano ng talong. Ang seeds ng talong, oh. Ganun lang pala. Ganyan pala ang ano ng talong. Kaliliit. Tutubo ka kaya? Abangan kung siya ay tutubo. Tama na yan. Here you go. Ito na. Yan na.